Hala-hala. Ha.
Ah, parang di ba nauna yung tuhod ko eh.
<laughs> Sabi ko na nga ba eh. Budol eh. Hala-hala. Mahaba-haba yun. Ah, ito na yung ano. Buti nga ito, pinakes na nila yung bundok. Dati masikip to. Yan, nag-widening na sila. Pililla, windmill. Kitang-kita na rito. Papasok na po kami dito sa papuntang Jala-Jala. Ayan, papuntang Pililla Windmill sa kaliwa. Yan, dumiretso kami dito. Pahala-hala. Ang bayan ni Anli Ahon. Uh, kaya, uh, no, lalabas sa Mabitac.
Pare, dito na ba tayo? Lalabas? Bangka na lang tayo pa uwi, pwede dyan.
Kaya tinawag na hala-hala to kasi hala, hala, lako, lagot. <laughs> Hala, hala, lagot, hala.
May bangka dyan. Bak, may bangka dyan, putang Bicutan.
Oh.
Oh, sakay natin mga motor.
<laughs> Bangka. <laughs> Pwede. Pamaran nga ako eh, no? Eh! Awa! Naputol yung rayos.
Parang may tumama kasing kumano kanina.
Spokes. Ay, oo, narinig ko yun.
Tok, manon.
Ma tinamaan ng bato.
Oo, parang bato. Baka masugatan ka pag sa.
Hindi, tingin tayo ng bike shop dyan.
Kay ano yung kay sino na yun?
Kay Anli Ahon.
Ali, Ali Ahon. May shop siya dyan eh.
Oo, yun, tara. Oh, ano lang, bagalan lang natin para hindi ka, ano. Wala naman yan.
Wala yan kasi marami pa eh.
Oo.
Ang ano ko Ay, wala na, huwag mo tanggalin.
Ayan. Naputulan na rayos. Okay, okay. Yan, kita niyo po yung bundok na yan. Yan po yung hindi namin aahonin. <laughs> Ayan o. Mababa rin pala itong Pililla. Lawak din pala. Yeah! Alright! Woo! Hey! Hey! Red! Come on! Hey! What? Hey! <laughs> Ah, gutom na, gutom na. <laughs> Yan, bu- mga bundok na rito. Oh. Mga bundok dito. Napakasarap po ng hangin.
Dalawang taon kilometro sagad. Grabe naman to.
Woo! Kung hindi tayo sa, matagal na tayo nag-quit. Ay, nako. Ayan, nakaka sixty-four. Nakaka sixty-four kilometers na po ang aming tinatakbo. Oh, oh, oh! Oh, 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 oh. Ito na po, approaching na po kami sa Jala-Jala. Ito na yung kanilang boundary arc. Maligayang pagdating. Bayan ng Jala-Jala, paraiso ng Rizal. Hala-hala, lagot. Hala. <laughs> Yan, nandito na po kami sa Jala-Jala. Naghahanap kami ng makainan dito sa Jala-Jala. Parang bihira yata ang makakainan dito. Eh, lumagpas na kami sa Barangay Sipsipin pero walang kainan. Yan, Elaine's Kainan. Ah, oo nga, no. Sarado. Okay. Wala kayo sabitan ng bike eh. Elaine Resto Bar.
Hala!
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 Hala! Hala! Hala!
Hala! Hala! Hala! Hala! Hala! Hala! Hala! Hala! Hala!
Mga tagahala-hala.
Mga
Sa Bisaya pa, hala! Nagulat. Limang bulalo, lima.
Hala! Hala! Hala!
Wala riyan yung may solo bulalo. Na,
Saan po ba yung ano?
Sige, magkano solo? ninety?
ninety-nine.
Saan po ba yung munisipyo doon?
ninety-nine?
Ano? Ah, doon pa.
Doon pa po.
Okay, lima.
Limang solo bulalo.
Oo. Oh, yun na yun.
Ayun pala eh, puta.
Ayun na lang. Okay.
Eh,
May kanin na yun ate?
Oo, tigil-tigil na lang.
hala!
Hala! Dapat mag-soft drink.
Awa!
Awa! Dapat magkano ng dalawa?
Okay.
Meron pa ng dalawa. Antayin nyo sa inyo.
Wala pa rin na isang bulalo.
Okay.
Oh, sa kanya yun, kay Sarento.
Hmm.
Huli kapag sumating, dapat kami ano, nagtawag ka pa dun eh.
Ay.
Hindi pa pinunta ni Sarito dun, hindi lalabas oh.
Oo nga, no?
Hmm, sarap.
Di maalat?
Pero pare, hindi maalat, hindi ka kaya sa Laguna. <laughs> Pero wala nang sasarap doon sa ano, sa tapat ng Starbucks na bulalo nung doon kami.
<laughs> Maalat kayo sa Laguna, eh.
Wala sa sarap dun, kinain tayong papaitan doon sa bundok na yun, yung papaitan.
Ah, yun ang masarap. Yun ang masarap na bulalo. Ah, yung
<laughs>
Tae talaga,
papaitan.
Tayo talaga, tayo.
putang. Puta, huminga ako, ganun ko, ba, tayo hininga ako.
Mabaho, ano? Hindi ko nga kinain yung papaitan na yun, eh.
Habang nagbabike ako, kikita ko yung vlog na yun, tapos tumatawa.
Grabing papaitan yun na ano.
Habang nagkikwento ako, naparawa ako mag-isa eh.
Uh,
Sabi ko, sa, sa inis ko nga, di ko nga kinuha yung sukli ko dun eh.
Tai talaga eh.
Siguro matinding
baho ng papaitan na yun, ano? Doon sa may San Mateo yun, eh.
Ilocano, hindi, matinding Ilocano yung bags.
Oo.
Baka igurot ng ano, matinding ano yun, tawag dun.
Baka hindi na pinigaan yun eh.
Ayun, oh. May tilapia. May tilapia pa.
Hindi na pinigaan.
Tilapia, oh.
Yung ano, tinanggal yung ano.
Tilapia doon sa Halala.
Ay, eh, do, doon mo sa ilagay yung ano, to, to. Yan, yan, yun.
Yun, oh.
May ilan pang bula doon, may isa pa?
Pusang gala.
Nahamoy ko na yung gilik na tilapia.
Sarap niya, no?
Oh.
Yes!
Ganun yun.
Mukbangan na po ito. Mukbang.
Baka may lasa agad yung tilapia, naamoy ko pa
Mukbangers.
Hmm, amoy ko yun.
lang, no?
Ay, ganyan lang guys.
Oo.
Hmm. Wala yung tilapia dito. Ano ba? Sa ano to dyan eh? Sa alaga nila. Mm-hmm. Amoy na talaga, ano?
Tingnan natin yung sili.
Hmm, amoy na agad eh.
Ah, medyo, no?
Hilik.
Sarap yung tilapia sa Cavinti.
Oo, oh, iba yun.
Kakaiba yung tilapia doon. Talagang masarap. Yan, kain po tayo, guys.
Ayan, oh.
O sunod, sama na kayo sa amin.
Oh, sunod, sama naman na kayo.
Kasi, sama na kayo.
Kasi ito lang, nagbalik loob na sila eh.
Balik loob na kami.
Kung di ka pa tinawagan pag ay, di ka nagparamdam.
Nagbalik loob na tong dalawang to.
Sabado, kasama si Boss Mel.
Hmm.
Hmm.
Antipolo lang.
Eh, tama mo ng tubig na may ano, alam mo.
Yan.
Pok, pok. Coke din.
Oh, oh, para tumaas ang sugar nyo. Hindi, kailangan din natin ng sugar.
Mm-hmm.
Kasi nakaka seventy kilometers na ang natatakbo natin eh.
Saan yung, saan yung ikot natin, pre?
Meron pa tayong natitirang one hundred fifty kilometers na papadyakin.
Somewhere.
Hindi ba sa, hindi, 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 sa Sabado ba?
Ato ba do?
Yan oh.
Ay, grabe.
Sarap. Yun, Coke. Yan ang masarap.
Yun.
Ice tea.
Ice na may tubig, na may baso.
Ayan na po, wash out po.
Ang ang ano, ang tilapia may ulo pa. Ang bangus wala nang ulo.
<laughs> Pati yung mga bulalo.
Ubos taob. Mga bulang.
Ay, so. Walop!
Walop, dinaanan ng bagyo.
Parang dinaan ng bagyo. Ayan po mga idol, oh. Walop po.
<laughs> Mal.
Ayan, yung tilapia na plapla. Wash out. Yung bangus, balat na lang natira.
Buntot pala. Buntot na lang.
Yung bulalo. Ayan.
Ah, buto na lang.
Buta, wala na. Buto na lang.
Yan ano kaya natin, partner kaya natin yung tilapia at saka bangus.
Hmm. Yung asa na yung, asa na yung talong na
O, bangus, tsaka tilapia, magkaano na yung buntot tsaka ulo.
oh, oo nga, ano.
No.
Iilan ako doon.
Birthday ride po ito ni Sergeant Pagulayan
At saka ni Sergeant Owen.
at saka ni Sergeant Owen. Nasaan na si Sergeant Owen? Owen, nagtago. Wala na. Wash out.